Pero ang panindi, sinasabi niya, nabasa. Ibig sabihin, hindi na tayo magrereklamo.
Dahil nabasa na.
O, dahil nabasa na.
Mm.
Ngayon, susundan ko namin ang argumento ninyo. Ibig sabihin ba, kahit anong salin na lang, basta't nabasa, paniniwalaan natin. O.
At saka, at saka yung sinasabi nila kanina, kapatid na Ramil at kapatid na Rene, kapatid na Michael,
Opo.
Tama po yung nakalagay sa ano sa screen na na, na, na Hebrew text, ginamit niya pa yung Aleppo Codex eh. Pero yung translation na nilagay nilagay ng Far East, yun ang mali.
Yun po ay taas ang pandaraya.
Yan.
Eh, nabasa na nga po eh. No. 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 Nabasa na nga po eh. No.
Ayan, ilang beses po natin napa, napanood yung kaibigan natin si Karen Panoncillo, sabi niya, eh dahil nabasa.
Mm.
Nabasa na nga po eh.
Oo, nabasa na.
Yan yung sabi niya. Ibig sabihin, kasi nga merong translations, kagaya ng sinasabi nila na uh, ano ito, uh, yung Moffat translation, Isaiah forty-three verse five, na nakalagay doon ay merong Far East, na wala namang far talaga doon sa mga sa mga translations na mas malapit sa original text gaya ng New American Bible Revised Edition.
Mm. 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 Mm.
Okay? So, pero ang panindi, sinasabi niya, nabasa. Ibig sabihin, no, hindi na tayo magrereklamo.
Dahil nabasa na.
O, dahil nabasa na.
Mm.
Ngayon, susundan ko namin ang argumento ninyo. Ibig sabihin ba, kahit anong salin na lang, basta't nabasa, paniniwalaan natin. O, halimbawa, susundan ko kayo sa inyong argumento. Dito po sa the first century Aramaic Bible in plain English, the New Testament with Psalms and Proverbs.
Arame.
Dito po sa John chapter eight verse fifty-eight.
Mm. Yung argumento pag nabasa, paniniwalaan.
Okay, oo, oo. Okay, ito, basahin natin ha.
Mm.
Ah, sabi dito, Yeshua. Hebrew word ito ng, ng Hebrew.
Ng Jesus.
Oo, oo.
Oh, Jesus.
Yeshua said to them, timeless truth, I speak to you before Abraham would exist. I am the living God.
Wow.
Sabi ni Jesus Christ dito, sa salin na ito, I am the living God. O ito, nabasa rin. Tatanggapin niyo ba ito?
Of course, nabasa. Di ba?
O, eh, eh, susundan natin yung sabi kasi nabasa ito.
<laughs>
So, tatanggapin niyo ba ito? Kasi Bible din ito, oh. O, pagsusundan natin yung mga yung argumento nila, no?
Mm. Mm.
Ito, nabasa dito, sabi ni Jesus Christ, I am the living God. Ako hindi hindi ako ako kasi honestly hindi ako gumagamit nito.
Oh, tama, tama na. <laughs> Oo.
Kasi nga meron naman tayong konsensya eh. Wala naman talaga to sa Greek.
Oo.
Oo. Ito, eh, sabi ni ni Karen ni Panoncillo, nabasa daw.
Nabasa na eh.
Ito, nabasa din.
<laughs>
Tatanggapin mo ba ito, Brother Rene? Oh, ito pa. Ito pa. Ah, The Message Bible. Hmm? I think meron kayo nitong kakopya nito. Message Bible. Dito sa First John chapter five verse twenty-one. Babasahin natin.
Ito. And we know that the Son of God came so we, so we could recognize and understand the truth of God. What a gift. And we are living in the truth itself, in God's Son, Jesus Christ. This Jesus is both true God and real life.
Ito.
Ayan, nabasa din.
Wow.
Sabi mo, eh, nabasa.
Ang ganda ha.
O, eh, nabasa din. O, hindi ba, tatanggapin mo ba ito?
Mm, no argument. Diyos pala si Kristo.
O, Jesus, true God.
<laughs> Oo nga.
O, di ba?
Klarong-klaro nabasa.
Ngayon, ito, ito, um, ito, may merong suporta na yung marami sa mga scholars ang nininindigan na yung First John chapter five verse twenty, yun ay tumutukoy yung true God sa Panginoong Hesus. Paano natin uh, paano natin nalaman yan? Dito po sa commentary on the manuscript and text of the New Testament na isinulat ng isang textual critic na si Doctor Philip Comfort. Dito po sa page three hundred ninety-eight. Page three hundred ninety-eight.
Mm-hmm.
Sabi po dito, Son of God is written as a nomen sacrum or nomina sacra, sacred name, in two early manuscripts, Sinaiticus and Vaticanus.
Oh, Mm.
The grammar in the Greek makes it clear that the Son of God, Jesus Christ, is identified as the true God and eternal life.
Mm.
Ito, scholar to.
Tama pa rin yung the message.
Hmm. Maliban dyan, ito pa. Paboritong sali, uh, uh, text, textbook ninyo ito.
Doctor Wallace. <laughs> Oh.
Ginagamit nyo ito sa inyong programa.
Nakita ko rin yan eh.
Okay. Dito po sa page three hundred twenty-seven ng Greek Grammar Beyond the Basics, ano po ang sabi ni Doctor Daniel, uh, Daniel Wallace dito? Sabi dito, the issue cannot be decided on grammar alone, but suffice it to say here that there are no grammatical reasons for denying, for denying that the Alethenos Theos is descriptive of Jesus Christ.
Mm. That?
Yung Alethenos Theos dito ay true God.
Wow. Mm. True God, oh.
Ayan. Is descriptive of Jesus Christ. Ayan po. Nabasa na sa isang salin, pinapatunayan pa ng dalawang aklat na ang, ang mga author nito ay mga eksperto sa lingwaheng Greek kung saan ito ang original text ng New Testament.
At isa pa, Brother Dwayne, this is undeniable yung uh, Greek Grammar Beyond the Basic of Daniel Wallace because they are using the book of Daniel Wallace.
Yes. Oo. Ewan ko lang kung siguro kung pabor siya, nagagamitin nila. Pero kung hindi pabor, sasabihin nila mali yan.
Kaya nga, Far, kasi malayo, di ba? <laughs> Malayo yung pagkakaunawa, hindi Far East.
Oh, eh, eh, ang pinagtataka ko pa, ah, itong yung pinagtataka ko pa, Brother Romel.
Mm.
Ito, oh, nakikita siguro ito ng mga nanonood ngayon, no?
Oo.
Ah, mm. Teka, ito ah. Pakita muna natin bago natin basahin.
Uh, nakita na, nakita na.
Ito, ah, ito po, ito po ah. Ito po ah. Alam na alam niyo po kung anong salin ito ah.
Mm.
Lamsa Translation, paboritong salin ito, no?
Oh. Yes.
Ang pinagtataka ko, bakit hindi niyo ito ginamit nung binasa niyo yung Isaiah forty-three verse five? Walang far, no? Eh, titingnan natin ito sa Isaiah chapter forty-three verse five.
Sige nga, sige nga bro. Mm.
Mm, so, basahin natin dito. Fear not, for I am with you. I will bring your descendants from the east. Walang far.
Basahin mo ulit, baka meron.
And gather you from the west.
<laughs> Eh, wala talaga.
Oh. Diba? Napapansin natin ito na kapag ang binabasa nila yung Acts chapter twenty verse twenty-eight, di ba binabasa nila ito at pinagtatanggol nila na accurate ang salin nila sa doon sa Acts twenty twenty-eight.
<laughs> Mm. Mm. Kasi may, may Christ. Mm, kasi may Christ.
Ang pinagtataka ko, bakit dito sa Isaiah forty-three verse five, hindi nyo ito ginagamit?
<laughs> Eh, mabubuking sila, brother.
Oo.
Di ba? Pag binasa yung, yung uh, Lamsa translation, booking na booking, na wala palang Far East.
Ayan. Maliban dito, dito sa sa sinasabi ninyong maling salin, although hindi ito uh, hindi ito ang topic, pero since na binuksan natin ang Lamsa no, para doon sa kapakinabangan ng mga kapatid nating nanonood, dito sa um, Hebrews chapter one verse eight.
Topic. Oo. Mm. <laughs> Dito siguro.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Matagal, matagal na kasi ito sa atin eh. O sabi dito sa Hebrews chapter one verse, uh, verse eight, sabi dito, but of the Son he said, thy throne, O God.
Wow.
O sabi nila, maling salin daw ito eh, na hindi dapat pwedeng, uh, hindi dapat tinatawag ng Ama yung anak na Diyos.
<laughs> Oo. Mm.
Kasi yung sabi daw nila, God is your throne ang tama.
Mm.
Ayan. Eh dito sa paboritong salin ninyo, yung sabi dito, thy throne, O God. Ngayon sasabihin nila, mali ito.
Mm.
O sige nga, patunayan ninyo sa Syriac grammar kung paano ninyo uh, patutunayan na mali ang salin na ito. Ha? Ito ay sa, sin, isinalin mula sa Syriac na language.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.